Libo-libong residente sa Davao City nakatanggap ng maagang pamasko mula sa Office of the Vice President. Si Claudette Loreto sa detalye.
Limang kilong bigas at spaghetti noodles na may kasama ng sauce. Ito ang simpleng pamasko na handog ng Office of the Vice President sa libu-libong katao mula sa Davao City. Isinagawa ito sa iba't ibang lugar ng lungsod. Dito sa People's Park, tatlong libong katao ang nakatanggap ng pamasko. Kabilang dito ang L G B T community at sidewalk vendors. Kabilang sa mga nakatanggap itong si Carlito na planong ibahagi sa kanyang kapatid ang natanggap na pamasko mula sa O V P.
O dako din siya kuan tabang pod.
Ikinatuwa rin ng inang si Imelda ang natanggap na pamasko. Anya, konti na lang ang kanilang idadagdag na panghanda ngayong Noche Buena.
Akong pasalamat kay since two thousand nine ma'am ba karon pa pud ko ka-experience og ingon ani. <laughs>
Pareho rin ang naging simpatya ng Dabawenyang si Sandy.
Dako kay siyang tabang para sa karong Noche Buena, Medianoche karong New Year's Eve. Lamas na lang gyud ang kulang ana kay para makumpleto nga spaghetti na jud siya.
Bukod sa L G B T Q community at mga sidewalk vendor, nakatanggap din ng kaparehong pamasko ang mga guro, non-teaching personnel maging ang mga estudyante mula sa Davao City Special School. Hindi bababa sa thirty thousand katao ang nakatanggap ng pamasko mula O V P sa Davao City, kung saan naging prioridad ang mga kabilang sa marginalized sector.
So lahat po ng mga satellite offices all across the country, Luzon, Visayas, Mindanao, itong mga ten satellite offices, including our two satellite offices, Lipa, Batangas, and in Tondo, Manila, ay nagkaroon po ng gift giving. Around two hundred thousand Filipinos ang nakapag-avail ng programang ito. In Davao City, we allotted uh, thirty-five thousand. Meron tayong DepEd of uh, teaching and non-teaching. We have also the L G B T. We have the sidewalk vendors. We have also the, the uh, uh, families living in sanitary landfill in Barangay New Carmen. And we have also our, lastly, our uh, children in, uh, with special needs.
Hindi nakadalo sa gift-giving activity sa Davao City si Vice President Sara Duterte. Ngunit nag-iwan naman ng mensahe para sa mga Dabawenyo ang kanyang opisina.
Ang edukasyon sa mga kabatan-unan na maghuman ang mga bata og eskwela, that's number one. Second, ang pagpasalamat, be grateful all the time, regardless kung unsa nahitabo sa imong kinabuhi, as long as you are alive, you have to be grateful and you have to be thankful. And finally, the, the essence of or the message of forgiveness.